Hello po mga ka-idol, no? So, punta naman po tayo mga ka-idol. Ay sasakay po tayo sa pinakamagandang barko mga ka-idol. Punta na po tayo Davao mga ka-idol. Sakay na po tayo sa pinakamagandang barko. Tuk, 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 tuk. Napakagandang. Diretso na oh.
Diretso na, ticket eh.
Sakay na kaagad. Ay, napakaganda ng barko.
Ikaw, pa sa ticket tayo na
Ito po yung nilalakad ko kanina mga ka-idol.
ano tayo ticket eh, sila pre.
Siyempre, mabilis tayo eh. Up, yeah, pre. Bye. Up. Up. Up, teka lang, bye. Bye, sandali lang daw, bye. Sandali lang daw. Pa, may papaayos pa yata yung nandun nauna.
Eh, isa pa. Ay, ito.
Ah, sige. Bantay ka muna, bye. Okay, padiretso. Okay, up. Napakagandang barko mga ka-idol. Sasakyan natin mga ka-idol. No? Please subscribe and like na may share mga ka-idol. Okay, diretso. Kalam bay, ah, kalam bay.
Bye.
So, bigay muna tayo ng ticket no mga ka-idol. 29, boss. 29. Bye!
Bay, diretso bay, diretso. Boss. Boss. Sige. Sige. Napakagandang barko mga ka-idol ang sasakyan natin kahit mahangin mga ka-idol. Sige. Bay, dito na bay. So, simple na rin. Simple-simple na rin to mga ka-idol ang nilalakad natin mga ka-idol na upang mabilis po tayo sakay mga ka-idol, diba? Hindi tayo mga ka-idol kabilis, no? Katiksi. Grabe ito mga ka-idol. Up! Boss, basta pa?
Wala yan, walang karga.
Parcel, boss. URS parcel. So, napakaganda ng barko mga ka-idol sasakyan natin. No? Bye, okay na daw to, bye. Dumi ng truck natin na.
USA1?
Ginapos na agad yung truck natin mga ka-idol. Oh. Maganda mga ka-idol. Akyat na naman tayo sa taas, no, mga ka-idol. No? So, akyat po tayo mga ka-idol.
Napakagandang barko mga ka-idol, sasakyan natin, no? Dito. Napakaganda na higaan namin mga ka-idol.
Kaya alam ko dito. Wala ko ng unan. Ano ba yung pumasok? Wala ko unan. Ha?
Diba mga ka-idol? Napakaganda ng pier ng Padre de Burgos mga ka-idol, oh. Oh, mana. Napakalinaw po ng tubig mga ka-idol. Padre de Burgos. Yung Pier de Burgos mga ka-idol, no? Pier ng Burgos mga ka-idol. Loading na po kami mga ka-idol. Grabe, napakaganda rito mga ka-idol. Napakaganda po dito mga ka-idol, no? Ay, may TV pa po. May sasakyan. Grabe. Napakaganda po mga ka-idol. Suroy-suroy muna to mga suroy-suroy muna po tayo mga ka-idol, no? Puting-puti po yung barko. Ganito tayo pag naglalakad ng mga ticket mga ka-idol. Kumuha ng ticket po, no? Napakabilis na natin kumuha ng ticket mga ka-idol. Nakasakay ka agad. Basta mga ka-idol, no? Walang kumukontra mga ka-idol sa mga lakad natin mga ka-idol. Napakabilis po natin naglalakad mga ka-idol. Napakagandang barko. Sus ko po. Grabe. Walang katulad mga ka-idol.
So ito yung pier mga ka-idol ng Pier Padre Burgos mga ka-idol. Napakaganda po. Lalo na po yung tanawin. So, grabe, napakaganda. Diyos ko. So napakaganda po no mga ka-idol. Ngayon lang po tayo nakasakay ng barko na sa ating paglalayag. Ngayon lang po tayo nakasakay ng barko na napakaganda po no mga ka-idol. Kita nyo na. Padre Burgos mga ka-idol. So maraming maraming salamat po. Please subscribe and like na may share po sa ating video mga ka-idol no. See you next vlog mga ka-idol.